Yun guys, oh, ang daming gulay na naman binigay sa amin dito yung dating security ni Sir Gob. Kasi na-assign na sila doon sa La Union. Hi guys! Good afternoon! Welcome back to my vlog. Ngayon guys, for today's vlog, <laughs> matagal ako hindi nag-vlog guys. <laughs> Hoy, la, taba-taba ko na. Mag-unboxing tayo ng mga gulay guys. Ang dami-daming gulay. Pinadala, tingnan mo. Oh. Repolyo, ang dami. Oh, kasi galing to sa mga security ni Sir Gob ngayon kasi na-promote na sila, naging hippie na doon sa La Union. Marami nagbibigay sa kanila, ang dami. Ayan oh, ang lalaki ng kanilang mga ano, repolyo, ayan oh. Yan, oh, repolyo, lalaki, di ba? Tingnan mo, oh. Tapos, dalawang ano to, dalawang supot. Charan! Yan, ito. Dalawang supot ng repolyo. Tapos ito, upo, ang lalaki. Oh. <laughs> Ngayon lang ko nag-vlog kasi si ma'am nandyan sa sala. Pinakyat ko muna sa taas. <laughs> Pero kasi dadalhin to lahat sa Corinthians. Ang iba kasi hindi naman namin maubos to. Masayang lang. Kasi mga security Sir Gob dati, na-assign na sila sa La Union kasi mga hippie na sila. Na-promote na sila sa pwesto. Kaya doon na sila na-assign sa La Union. Marami nagbibigay sa kanila kaya binigyan din kami ng mga grasya. Chiren! Kamatis! Ang dami. Tingnan mo guys. Isang supot ng kamatis. Ang bigat. Tapos, ito naman siya. Pipino. Ang daming pipino. Ang lalaki kasi padala namin lahat ng iba sa Corinthians. <laughs> Huwag yun ang pansinin yung basura ko dyan guys, ang dustpan ko. <laughs> Ayan na. Kakabalik, kakauwi na kasi ni Raniel. Nagbabakyum-bakyum si Raniel dito kanina. Yan. Ayan, oh, grabe, oh. Ang dami niyang ano. Tapos ito, sitaw. Ang dami sitaw, guys. Oh. Kaya ipamigay din ma'am doon sa Corinthians kasi sobrang dami. Mga bodyguard kasi ni Sir Gob nagbigay nito kaya i-share niya din doon sa Corinthians. Kasi hindi naman masasayang na dito, masira lang pag hindi niya bigay doon. Tapos yung iba dadalhin niya sa opisina nila kasi nagluluto sila doon. Tingnan mo, oh, ang ganda ng say. Yan, yung mga ano nila, oh. Bigay lang to lahat sa kanya, guys. Yan, oh. Yan, oh, ang dami, oh. Tingnan mo, ang dami ng ano.
Ito, <laughs> magbibinta na lang ako sa palengke ng mukha. Ay, tignan mo yung talong, oh. Ang gaganda, ang lalaki. Kita niyo itong talong, guys. Ang lalaki ng talong. Ngayon, idaan nila to sa Corinthians. Hala, ang bigat. Yan, oh. Bagong harvest to, guys, oh. Kita niyo. Ang bigat. Tapos, yan lang, ang dami niya, oh. Talong. Charan! Mais. Ang dami. Kaya ibigay, dadalhin to ni Ma'am ang iba sa Corinthians kasi pamigay niya doon. Kasi masira lang at hindi kami kumakain ng repolyo dito. Kasi ito, oh, tuyo. Mahal ang kilo nito. Tag 500 ang kilo nito, espada. At saka hindi ko alam kung ano itong isa nito. Espada, yung mga ganito lang mga pinagbibigay nila. Pero ito, binili talaga ito ni Ma'am, hindi ito sponsor. Ito lang yung mga sponsor, yung mga gulay, oh. Ay, kakaakyat lang ni Ma'am sa taas. Sabi ko, umakyat ka na sa taas kasi mag. Yan na guys lahat. Oh, yan na. Talong, repolyo, patula, ay upo, yung upo, kamatis, at saka sitaw. Ang daming sitaw, napawisan na, oh. Tapos yung mais, oh, ito, maglaga ako ng mais mamaya. Tapos ito rin, repolyo din yan siya, guys. Yan. Dami talong. Puro bigay lang kasi yan ng mga ano, yung mga hippie ngayon, guys, oh. Kasi dating mga bodyguard sila ni Sir Gob, ngayon na-promote sila doon. Doon na sila na-assign sa La Union. Tingnan mo, ang dami. Yan lang, guys. Maraming salamat sa nagbigay. Inan. Yan. Doon na siya na-assign, doon na siya ano, ngayon hippie na siya doon sa La Union. Yan, di ba? Hindi mga gamit ang ginmukbang ko, guys, kundi mga gulay kasi ang daming kamatis, you know. Nung sa Ilocos kami, ang dami niya din binigay nga kamatis. Pinamigay lang din nila, ma'am, sa kapitbahay nila. Tapos yung mga sitaw, mga mais. Ito yung upo nila, oh. Ang lalaki din. Tcharan! Yan, upo. Yan, ibigay din ni ma'am doon sa Corinthians para hindi masayang. Yan lang, guys. Maraming maraming salamat. Thanks for watching. Bye!